Di tulad ng iba na mano-mano, automated ang eleksyon sa ilang presinto sa Quezon City. Para sa update, magbabalita live mula sa Quezon City si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla, ilang lugar dyan sa Quezon City? Actually, di ba, isa lang dapat yung presinto na gumamit ng automated election at anong dahilan?
Cheryl, isa lang ang barangay na nagkakaroon ng automated voting dito sa buong Quezon City. Pero itong isang barangay na Pasong Tamo ay mayroong tatlong schools kung saan automated ang kanilang pagboto. Isa dito itong Pasong Tamo Elementary School, kasama dito ang Judge Felencio Belmonte Senior High School at ang CBE Town. Kanina, nakausap natin yung ilang tauhan from COMELEC at ilang mga bumoto at ayon sa kanila halos katulad lang din daw ng manual itong automated na pagboto. Una, i-check ang pangalan sa listahan sa labas, i-verify ng tauhan sa assigned na presinto ng botante at pipirmahan nila ang balota saka ilalagay ang kanilang serial number. Ang kaibahan lang daw talaga ay yung pag-shade na ginagawa dito sa automated. Sa ngayon, Cheryl, wala pa namang aberyang na itatala dito pagdating sa automated na pagboto, pero sa Pasong Tamo Elementary School kanina, nagkaroon ng power interruption sa dalawang presinto. Pero siniguro ng COMELEC na wala naman daw naapektuhang balota o VCM. Kung sakali man daw na magkaproblema sa balota o VCM, mayroon naman daw silang mga backup na SD card at mga tauhan na tutulong. Sa ngayon, paalala nila na isang beses lang pwede kumuha ng balota. Kaya pag-isipan daw mabuti ang kanilang iboboto. Cheryl, dagdag pa dyan, paalala nila sa mga pupunta pa at boboto pa lang yung mga ipinagbabawal doon sa loob ng presinto tulad ng cellphone at tubig. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.